Hello guys. So, niya nami sa Gingoog guys, nakaabot nami. Nakaabot mi mga kuan mga alas kwatro mas to, basta kay duha ka oras kapin, two hours and twenty minutes ang travel namo guys. So dali dali ra siya. Pero lisod kay dalan sa Agusan del Sur guys. Daot kaayo sa nga tanan. Nara si Ina oh. Ina. Ina. Buutan na Ina. Buutan sa Ina. Nagpainom na kog tubig nimo na ha. Baba. Si Baba. Yun ang weather guys. Tsada siya. Murag silhigan. Silhig-silhig. Dinhi kay walay ulan sa Bayugan kay gahapon gabunok-bunok ang ulan. Grabe ka bunok. Nga naman? Baba nga to man. Ayun guys, thank you so much. Balik sa dating gawi. Duty na sa ugma guys. Sayo tag duty ugma alas sais sa matraffic nga lugar. Ayun guys, so dagom. Bye bye. God bless you all.